Yan, magandang araw mga idol. Ayan yung mekaniko ko. Oh. Tingin kuya, tingin. Kaway, kaway. Ayan. Ganito po kami dito sa terminal. Laging kinokondisyon namin ang aming sasakyan para safe yung pasahero namin. Ayan, konting sira, gawa agad. Hindi namin pinapalaki. Kasi dito na kami naghahanap buhay. Ayan. Yan lang naman yung sira, di, yan lang din papagawa. Ayan, oh, nililinis ng mekaniko. Yan, nililinis yung, anong tawag yan kuya?
Pal malinis. Brake drum.
O brake drum. Ayan.
Kapal po, oh. Na.
Yan mga idol, nakita nyo. Ayan. Ang sa kagandahan nito mekaniko idol, kahit saan kami pumunta at doon kami nasiraan, isang tawag lang namin, pupunta ka agad.
Yan! Ang pinakamaganda dyan.
Ayan. Yan ang mekaniko namin.
May tubig ka pa rin.
Yan mga idol, lahat ng mga ginagawa ay hinuhugasan lahat. Yan.
Malinis.
Yan o. Yung kinakabitan ng goma. Yan o. Yan o, hinuhugasan na doon. Yan. Yan mga idol, oh, maglalagay na si kuya ng goma. Yan, pinupunasan muna para matuyo. Yan, nilihan niya kasi may kalawang. Kaya nag-stack up kanina yung preno. Yan o. Yan mga idol oh. Para malinis. Mga idol oh. Oh, kakabit na niya yung goma. Ayan.
Eh.
Yan, naikabit na lahat. Ayan, may dalawa pa rin pala. Apat pala to sila. Yan. Yan, sobrang linis talaga niyan.
Kailangan malinis para iwas gas-gas ng goma.
Nilagyan ng fluid para madulas.
Para madulas.
Ayan, kakabit na oh. Ganyan lang magkakabit.
Kailangan pantay ang pasok.
O yan. Tapos may sa ilalim na naman. Kaso hindi gaano makita mga idol. Masilaw.
Pumasok para sikip.
Ito mga idol, kakabit na yung preno. Yung
Brake lining.
brake lining. Lining kung tawagin dito. Yan. O. Dito na mga idol, oh. Tingnan nyo. Yan. Yan, pinahila pa ibaba para makapasok.
Sana. Sentro.
Ayan mga idol, pinunasan para matuyong-tuyo. Ayan. Ayan mga idol, oh, pinunasan yung brake drum, tapos yan, pinasok na. Yan, papasok na. Pagtapos niyan, biyahe na. Di ganun lang kadali.
Adjust tayo konti.
Hindi na maabala.